Dito po tayo sa pwesto ni Boss Eric. Napakarami pong binaba na talong, ampalaya, sili, Taiwan, okra, at iba pang mga gulay. Alamin po natin yung asking price ng kanyang mga gulay. Ayan po, napakadami. Ang ganda ng sitaw, ang hahaba ng sitaw. Ayan. Tignan natin kung matatanong natin si Boss Eric. So, busy.
Magkano po sa sili?
Ayan. Busy si Boss Eric. Boss Eric, maaari ba may istorbo kita? Isang minuto lang. Ang dami mong gulay eh. Ang dami mong talong. Anong talong yan?
Mucho po.
Mucho, napakadami oh. Magkano ngayon yung asking price niyan?
forty-five po.
forty-five po per kilo, four hundred fifty per bundle. Ito nga natin, itong panigang.
Panigang po, thirty po.
thirty, thirty per kilo, three hundred per bundle. Itong Taiwan natin, Eric. Taiwan. Taiwan.
Taiwan po, ninety.
ninety. Sa okra natin, Boss Eric. Yan,
thirty-five.
fifty-five.
thirty-five.
Ah, thirty-five. Itong patolang palikpik.
Uh, twenty po.
twenty. Sa sitaw ng sitaw yan, Boss Eric.
Mega po.
Mega, magkano?
eighty po.
eighty. Sa ating ampalaya.
Ampalaya po.
Ano yan, pistisa?
Apa mestiza, seventy-five po.
seventy-five. Sa ano natin, hagod?
Sampu po.
Yan. Maraming salamat, Boss Eric, ha. Kahit na busy si Boss Eric, na pagbigyan niya tayong tanungin yung kanyang mga, mga sariwang gulay. Yan. Napakadami po. Ang peso po ni Boss Eric, ha, ito lang po, pagpasok na pagpasok, pangatlong peso. Unang-una yung kay Cheryl, kay Ate Irene, katapos kay Boss Eric.
Ay, tawagan niyo sila dyan dyan.
Ah, tanungin na natin si Ibiang kung magkano. Ibiang, magkano na yung kalamansi?
May one nine po, may one eight.
Ayan, maganda pa rin yung presyo.
Medyo bumaba.
Medyo bumaba lang ng isa, no?
Opo.
Pero magaganda pa rin yung kalamansi ni Ibiang. Oh.
Inayos na namin yung
Oh, salamat, Ibiang. Gaganda ng kalamansi ni Ibiang. Oh. Yung presyo ni Madam Ibiang, tapat lang din siya ni, ano, ni uh, Eric. Yan.
Kamatis cover ko.
Baka gusto mo mag-shoutout, boss. Ma- Ma-discover ka. <laughs> Saan ka galing gulay natin? Napakaraming dinala kay Boss Eric.
Talavera po ito.
Oh, ito pala yung mga magagandang gulay from Talavera. Binaksak yan. Quality. Talaga magaganda. Nakita ko yun. Quality talaga. Ah, pogi pa yung nagbaba, no? Ay, ang ganda sana. Thank you, boss. Kahapon po, medyo naligtaan ko yata yung pipinong bakla. Ayan, oh. Dito ngayon kay ano, Machete, tanong natin. Machete, magkano yung pipinong bakla natin ngayon? Asking price.
twenty-three po.
Oh, twenty-three. Nalimutan ko si kahapon eh. Oh. Eh, ano sitaw ito? Maiksi lang.
Star Premium po, matandang puno na.
Matandang puno, Star Premium. Magkano po yan, sir?
fifty.
fifty. Sana natin, bonito natin ang palaya.
thirty-five.
thirty-five. Ayan po yung kay Boss Machete. Ang ating machong Sakadoro from Santa Rosa. Ayan yung maganda niyang nagdadala ng gulay. Ayan.
Ah, si, si Ate Mal. Ate Mal, ano dinadala mong gulay? Ah, patola, oh. Okay. Taga saan po kayo? Pa? Ayun, sabi ko. Sige po. Salamat po. Dito alamin natin yung ano, yung upo kung balag o gapang. Balag ba to? O gapang?
Balag po yan. Ay, gapang po yan, gapang.
Magka, magkano yung gapang ngayon natin?
Nakagapang po sa balag yan kay Dante.
Apo, okay na. <laughs> Talagang kinulang kita eh.
Hindi, balag yan, balag.
Magkano yung gapang natin? Ah, balag.
Balag eh, one thirty.
one thirty, yan po ah. Dito po yan ah, kay idol ko, kay Madam Rosel. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Today is May twentieth, araw po ng Lunes. Isang mainit na araw na naman po ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center na narito lang po sa palengke ng Sangitan sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ako magtanong ng mga asking price ng ating mga kaibigan sa Kadora, sa Kadoro upang ma-update po tayo. Tandaan niyo po, ang itatanong natin ay ang mga asking price lamang po. Hindi pa po yan ang final prices. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana habang nanonood tayo, pindutin po natin ang subscribe button para po naka-update po tayo araw-araw. Kaya tara, let's, samahan niyo na po ako mag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito tayo sa Tokaya Dante ko. May nakita ako sa kanyang ano, eh, talbos ng sili. Tokaya, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Magkano? thirty, yan. Meron din siyang panigang at Taiwan. Sa kanyang panigang po, trenta y singko. Ah, kaganda ng ano.
Django dito, kay Dante.
May dumating din po siyang kamatis. Ayan, oh.
Ryan, Taiwan mo, magkano? Taiwan. eighty, ayaw ng tumas. Oh, yung kamatis natin ngayon.
Ayan.
thirty-five. Yan, ito medyo umangat yung kamatis. Yan, thirty-five. Doon naman sa kumpare kong si John John. Ayun sa kabila, meron siyang uh, papaya. Alamin natin yung presyo niya. Puntahan natin. Ayan, ang dami niyang papaya. Oh. Ang dami.
Bossing, paano nga dito?
Pare, magkano yung papaya natin ngayon?
Ayan, papaya natin ngayon, eh, one sixty.
one sixty, medyo maangat yung papaya, no? Eh, yung talbos mo.
Hindi, eh, ano eh.
Ano yan?
Ang talbos ko.
Oo.
twenty-five, twenty.
twenty-five. Ayaw na tumaas ng talbos.
Eh, wala nang talbos.
Talbos, oo. Ah, sitaw na ano yun?
Ikaw na Bulacan White.
Bulacan White, magkano?
fifty, forty.
Ha?
forty.
Bakit mura?
Eh, mas
Ay, oo, maiksi lang pala. fifty. Bulacan White na maiksi, fifty. Ito, magaganda yung pipinong puti ni Ate Sally. Kanina yung baklay na tanong natin kamay chete. Ito ngayon puti. Ate Sally, magkano yung pipinong puti natin ngayon? Good morning. Magkano? Ay, napakamura. Ayun ang tumasa, no? Ayun ang umangat. Ito ang ano natin, sigarilyas. Ito, ano ito eh? Ah? One, one, four. Ay, yung ano natin ngayon, yung kamatis mataas daw ulit.
Ay, opo. Kaya lang po, wala kami, wala na kami.
Wala ka na. Ayun kay, ano, kay Dante. Mataas eh. Hmm.
forty yata ang biscuit.
Oo. Ito, ano to? Anong ampalaya to? Mistisa ba to? O ano? Galaxy, magkano yung Galaxy?
Eh, eighty-five po.
eighty-five. Yan. Ito yung Galaxy. Iba kasi yung mistisa sa Galaxy. Yung mistisa kasi medyo ano siya eh, light siya eh. Ayun yung sigarilyas eh. Ayun panigang natin ngayon.
Ang sigang po, forty po.
forty. Yan. Salamat. Andito na ako sa ano, sa kamote ni Mylene. Baka malimutan ko na naman eh. Yung kanyang Taiwan Sea na malaki, medium, small, pati itong uh, sampalok.
Si Julie, Sampaloc.
Madam Mylene, yung big natin.
forty po ngayon.
twenty-eight sa medium.
Nakuha na lahat ng asa likod. Ito na lang yung natira.
seventeen? Ah, one seventy. Sa medium, sa malaki magkano? two eighty sa small.
Small, one twenty.
one twenty. Sa sampalok natin.
four twenty.
four twenty. Yan. Ano yan? Almusal, tanghalian, merienda.
Lahat na yan, kasama na. three in one ano?
Timay kay Ate Mayan.
Ayan po. Sa nagtatanong po ulit sa atin kahapon kung anong oras dumadating yung mga gulay dito sa ating baksakan. Nakikita niyo po, napakadaming gulay na dumadating. Ngayon po ay alas nuwebe treinta pa lang po, nine thirty po ng umaga. Nagdadatingan na po yung mga gulay. Alas nuwebe po, eksakto, dumadating na po yan. Uh, may shout out ba tayo mga boss, yung mga ano natin, no?
Shoutout nga kay paring R J Salix sa Dan Sarile.
Uh, ayun, sa daan sarili.
Pagluto mo ako ng sisig.
Ayun. May iinom ba tayo mamaya?
Mamayang gabi.
Masarap na pulutan yon.
Sa Lagubang.
May, ay, sa Lagubang, oh, mahal ngayon sa Lagubang, di ba?
Mahal po talaga.
Lumilitaw ngayon sa Lagubang, mainit, biglang ulan, oh. Wala tayong katabing chicks nun.
Wala. Eh, mga, wala namang
<laughs> Wala. Delikado, delikado. Delikado, muntik na magkamali ng sinabi. Nako, sana huli. Pero walang kulong.
huli pero di kulong.
<laughs> Dito kay Ate Iniko, meron siyang morada. Alamin natin yung morado ni Ate Iniko. Good morning, ate kong mabait. Ate, magkano ngayon yung ano natin, morado?
Murado po. thirty, thirty-five.
thirty-five. Eh, anong mais to? Puti? Ah, dilaw, magkano ba yung dilaw ngayon?
Yan po kanya, one fifty.
one fifty yung dilaw. Itong ano natin, bonito ang palaya. fifty. Sa okra natin. thirty. Eh, anong sitaw to?
Green po, yung
Negro?
hindi po negro.
Mega? Mega. Ah, magkano po yung mega natin ngayon?
Eh, kwan po, eighty.
eighty. Ay, bumaba, no? Bumaba. Eh, yung ano natin, yung upo, balag ba yung gapang?
Gapang po yun.
Magkano yung gapang?
Yung po malaking gapang.
eight, yan. Sa gapang po, eight. Kanina kasi natanong natin yung balag, fifteen. ten to fifteen. Ito naman, ah, gapang, eight. Salamat, Ate Ine.
Ate Dora, kunin mo ay malalaki nga lang yan. Mataas ang konti.
Ayan po, kung nakikita niyo po, halos hindi ako makadaan dahil nagdadating na po yung mga gulay natin. Yung mga gulay tumana po natin nanggagaling po sa thirty-two bayan ng lalawigan ng Nueva Ecija. At siyempre po kasama po yung eighty-nine barangays ng ating lungsod ng Cabanatuan. Dahil dito po, yung sa aming Cabanatuan, napakasipag po ng mga Cabanatueño dito, kaya proud to be Cabanatueño. Dahil masisipag sila magtanim ng gulay, lalo na yung mga tumana. Dito sa idol kong Edo, nagtitinda na rin siya ng kamatis. Balita natin, tumaas talaga yung kamatis eh. Alamin natin muna saan galing yung kamatis niya. Boss Ed, oh, Vizcaya. Ah, Vizcaya. Pala marami kasi ano, no? Magkano ngayon ang kilo ng kamatis?
forty-two.
forty-two. Ano to? Binaksak sa'yo o ano?
Binibiyahe.
Ah, biyahe. Masipag talaga itong idol ko nito. Kaya pwede mag ano to ng dalawa tatlo eh. Dalawa tatlong anak. Ibig sabihin, mag-anak, mag-anak. Kaya-kaya bumuhay ng anak.
Kaya tayo mag uh, mga apat na anak.
Oh, ayan. Eh, yung mani.
Tamanin natin,
Per kilo na lang.
Ang per kilo na lang. Ang sagad natin dyan, vanilla, sixty-five.
sixty-five, yan. Pwede mag-apat na anak. Dapat isa lang yung asawa. Ayun.
Good boy tayo, good boy.
Del, del, dahil good boy naman kasi ito. Talagang ano ko dito, believe. Ayun ang naman ano ko dyan, believe ko dyan. Good boy, walang hilig sa babae.
Ah, good boy ang mga linsangan.
Ayun. Good boy daw sabi ni Eddie Malinsangan. Totoo ba yan, John? Ah. <laughs> Dito kay Ate Bunso ko, siguro ano to, mestizo. Matambok eh. Ate Bunso, good morning. Mestiza ba to? Magkano yung mestiza? Oh, six five kanina, Galaxy na inaano natin. Eto ano natin, talong, ano yan? Mucho, magkano? forty niya na nailabas. Yan. Eh, yung siling Taiwan natin, ang dami, oh. Ayaw umangat, ano? Ayaw. Oh, mababa. Itong Taiwan, ano, panigang. Ah, mababa din to. Oh, yan. forty-five. Okay. Salamat. Dito may nakita akong miracle. Oh. Boss, magkano yung miracle natin ngayon?
twenty-five daw po eh.
Oh, twenty-five.
No set, my boy! My boy, no set!
Dito may nakita akong habang ano, kalabasa. Tanong natin kay Ate Mena. Ate Mena, magkano yung haba natin ng kalabasa? Asking price, fifteen. Yan, fifteen, oh. Ah, thirteen, thirteen. Yung upo natin, ano, ano ba yan, balag?
Gapang.
Gapang, magkano yung gapang? eighteen, yun.
Yung gapang.
Ah, ay, yung balag, eighteen.
Balag eighteen.
O, yun yung, ano, yung gapang,
Gapang, siyete.
seven. Eh, yung pagpapayos natin ng pilikmatang mahaba.
Kulang.
<laughs> Walang bayad yun, ano? Okay. Good morning, Arlina. Ano ba yan? Tanghalian, almusal, merienda. Tanghalian. <laughs> Nagutom na si Ate Nena ko. Okay, salamat. Dito po tayo kay Madam. Bihira natin ma-interview. Alamin po natin na meron siyang Sophia, pati Miracle. Ayan. Tingnan natin magkano ang presyo ng kanyang Sophia. Magaganda yung Sophia niyo. Madam, magkano po yung Sophia natin ngayon? Asking price? three hundred fifty. Eh, yung Miracle po? two fifty. Sa puso po natin, two hundred.
two hundred.
Ano po bang kalabasa yon?
Miracle din po.
Ah, Miracle, malalaki lang. Ah. Yung ano po natin ngayon, galyang na gabi.
Ah, four fifty.
four fifty. Sa Sampaloc po, four twenty yan.
four twenty.
Maraming salamat po.
Dito po sa pwesto niya medyo malilim, no? Tapat lang po siya ni ano ha, ni Madam ano, Mayan. Gulay Bagyo. Sa boss ko, yung alugbati, nag-iisa nagtitinda ng alugbati. Magkano yung alugbati natin ngayon?
Ganun pa rin po,
twenty-five. Sa papaya mo, ang dami oh.
Busy po yan.
fifteen. Salamat. Ito kay Boss Demi, ang aha- Boss Demi, ang haba ng sitaw na ito. Ano bang sitaw yan? Bulacan. Magkano yung Bulacan ngayon? Asking price. Sa ay, napakamura. Sandaan. Salamat. Ano itong upo mo? Balag to?
Tubalag na nagmaliw.
Ma- balag magmali, magkano yung ganyan?
Yun, gapang.
Sampu sa gapang. Sa gapang magkano?
Siyete, sais.
Siyete, yan. Magmaliw, eh, may magmaliw.
Marisa.
Yan, may nakita akong labong. Bihira yung labong pa ngayon eh. Alamin natin magkano yung labong. Alam magkano yung labong?
sixty-five ma.
sixty-five, six hundred fifty per bundle. Ah, dito na tayo sa sibuyas, sa bawang. Siyempre, alamin na natin yung magagandang sibuyas ni Madam. Oh. Magkano po itong sibuyas na ganito?
four forty.
four forty sa puti, sa ano po, pula.
six forty.
six forty. Ayan po ake. Alma and Mika Onion and Garlic Vegetable Wholesale and Retail. Ito po, yung ano natin po, yung, ito yung ano po, super white na bawang. seven hundred. Alam ko, tataas yung bawang eh, no? Oh, yung, yung kanso, magkano?
six eighty.
six eighty, yan, oh. Maraming salamat po. Ang pwesto po nila, nasa exit lang po, tabi ng exit. Ayan, oh. Naku, uma, umu, ano na naman, umaraw na naman, napakainit na naman. Kala ko ulan. Salamat po ulit. Yan po, sa portion na po na ito, dumadating yung mga pechay natin, yung mustasa. Ayan, binababa pa lang. Medyo wala pang presyo yan kasi binababa pa lang. Mamaya-maya, babalikan natin ng konti. Tanungin natin kay Tokayo yung Sultan. Tokayo, magkano yung Sultan natin? Asking price.
Ah, ito po asking ko ng two fifty-five. Maliliit po ito eh.
two fifty-five. Eh, yung malaki niyan.
Yung malaki po, sandaan po benta ko.
Uh, eh, yung bakla.
Bakla, fifteen asking.
fifteen. Ayan, mas nagtatanong po ng bakla kahapon.
Ba?
Sorry po, ito po, fifteen po.
Hindi pa po.
Yan.
thirty-five po kilo.
Ere, naibaba na yung mga pecha. Itanong natin magkano yung pecha. Kagaganda ng pecha yun. Che, magkano yung pecha natin ngayon asking? forty. Magkano yung sa mustasa? forty-five. Yan. Salamat. Dito kay Madam Nina, meron din si Madam Nina na ano, yung labong. Madam, magkano yung labong natin?
sixty-five po.
sixty-five. Yun. Eh, yung papaya mo?
fifteen po.
Ay, yung ganito natin yung sultan na ano, na hinog.
fifty.
fifty. Salamat po. Eh, yung luya mo, magkano?
Ape!
one, two. Mahal talaga ang luya ngayon.
Yan sa um, mais nating puti, two hundred fifty.
May mais ka pa bang maganda dyan? Kulang ako ng presyo.
Dito kay Madam Susan tayo, alamin natin yung presyo ng kanyang kalabasa. Madam Susan, magkano yung kalabasa natin?
Ganun pa rin, kuya. twenty-eight, twenty-nine.
twenty-eight. May, medyo angat na yung ano natin. Ah. Boss, ah, nung isang araw wala ka. Eh, sabi, pinalayas ka daw eh. So, <laughs> ma, medyo may kasalanan kaya yata, pinalayas ko muna, sabi sa akin. Yeah, eh, bumalik ulit. Good boy na sir, ah. Wag, wag mo na ulitin sir, ano, para hindi mapalayas. Ayan, ayan, nangako naman. Nangako naman, wag hindi na raw ulitin, ano. Ha? Eh, ganito natin sibuyas na puti.
Eh, binibigay ko lang yan ng four thirty.
four thirty, kaganda. No? Eh, yung ano natin pula.
six thirty.
six thirty, itong upong mo, ano to?
Ay, napakamura na.
Eh, maraming upo talaga eh. Ano to, balag, gapang? Magkano gapang?
forty yung isang
Oh, <laughs> forty. Pinamimigay na lang yan. Boss, advice, huwag mo na ulitin. Oo. Pero huwag mo ibang usapan, huwag mo na ulitin ha. <laughs> Salamat. Pero ang daming luya. Oh. Magkano yung maganda natin luya ngayon?
one sixty po.
Yung one sixty.
one six.
Mm, one six.
Isang bundle. one
Bumaba pa rin. Dati one seven nga eh, di ba? Ayan oh, ayan, one six na.
sixty.
one hundred sixty. one thousand six. Siyempre, alamin natin yung sa saluyot. Saluyot ni Konse. Konse, magkano na yung saluyot?
Nakakapasok, pumapasok dun sa loob ng
Oh, fifteen ah. Wala na pong twenty, fifteen na lang. Ano yung mais nito?
Pero nakakarating na din kayo
Puti po.
Puti, magkano yung puti?
sa kanila.
twenty.
Oh, twenty. Oh, maliit lang po siya, twenty.
Doon sa pwesto nila, nakarating kami. Dahil pag magpapasko, nagpapadeliver yon.
Salamat.
Minsan twenty mil po.
Pero yung, si yung ano, yung sinibuyas na agabi, wala makita dito lang talaga kay Madam Ella. Madam Ella, magkano yung ano natin, sinibuyas?
eighty po.
At saka balita ko ngayon, maganda yung presyo ng kamatis natin, mataas ano.
forty-two.
O, tingnan nyo, medyo umangat. Yung mga tindera lang di umangat eh, ganun pa rin pan.
Permis na tindera, ganito na lang ang height.
Oh. <laughs> Sinabi niya. Pero si Ma'am Ella, hindi naman mga uh, kalita yan. Sakto lang yan. Anong height mo? five four?
five five.
Oh, yabang. five five. Pang ano yan? Pang Miss Barangay yun ah. Walang daya yun. Yung totoo yun ah. Ayan, five five pala si Madam Ella. Kaya, ano bang barangay mo, Ma'am Ella?
Bantog Norte.
Ay siya yung pina, pinanlaban ng Bantog Norte ng Miss Cabanatuan nung ano eh. Noong nineteen ninety-nine ba yon? <laughs> Ayan. Medyo natalo lang. Second place ka lang, di ba? Ayan, second. Naka second runner up lang siya. Pero Bantog Norte siya, Miss Cabanatuan noong nineteen ninety-nine. Maputi, matangkad, five five eh. Ayan, daming kamatis oh. Yung malaki, forty-two. Yung medium, thirty-six. Yan. Angat ang kamatis natin ngayon.
Banana Q pa, kamatis nyo.
Madam, magkano patolang kinis? Asking lang.
twenty.
thirty?
twenty.
Ah, twenty. Yan. twenty. Salamat. Sir, magkano yung maganda natin sultan ngayon?
Magkano ba natuloy rin? sixty po natuloy, sixty.
sixty. Yan, sixty daw. Maganda.
Sa talong, thirty-five.
Ay, ta- anong talong yan?
Propelica.
Propelica, thirty-five. Yan. Ang tumaas ngayon talaga yung kamatis.
five five daw po, five five.
Yan. Alas onse na, marami pa rin gulay na dumadating dito sa ating baksakan. Dito ulit tayo sa Gulay Bagyo. Ay, kumakain yung magjowa. Madam, ask ko lang po, magkano po ngayon yung ating carrots na maganda?
five fifty po.
five fifty. Napakaganda ng carrots. Good quality. Ay, yung patatas po.
seven twenty.
seven twenty. Sa sayote.
four eighty po.
four eighty. Medyo mangat. Eh, yung repolyo natin.
two hundred.
Ayan ang mababa yung repolyo. Eh, yung pipinong puti. Ay, puti, dila, uh, berde.
four fifty.
four fifty. Ito po, ito, ito ang alam ko mahal eh, yung beans.
Opo.
Magkano po yung beans?
Diyan po, one twenty namin binebenta. Pero yung nakabundle na ganon, one fifty.
one twenty. Mm. one fifty.
Ito po kasi tira namin kahapon.
Ayan, one fifty yung per bundle, ano. Bali, one thousand five.
Magkano dito? three forty po.
Ayan, pati yung sister, ano, tumaas na three forty.
Opo, tumaas po.
Magkano yung kilo ng broccoli natin ngayon?
Koli na lang po eh, one hundred.
Ah, broccoli, magkano po? Eh, yung broccoli po ba, magkano?
Ganon din po.
Yan.
two twenty.
Ito, itong berde, yung green melon, two twenty. Mataas ngayon ang gulay bagyo talaga. Yan.
Wala na naman kasi ha.
Umuulan kasi, yan. Salamat, madam. Ayan, pwesto po nila. Pagpasok lang natin ng entrance, ayan na. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay, lalo na po yung mga gulay tumana na bumabaksak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Dito lang po yan sa Cabanatuan City, Palengke ng Sangitan, na makikita niyo po dito sa ating barangay Magsaysay Norte.
Ang ating pong palengke, nagtatanong na po uli yung mga bago nating subscriber. Nasa ano na nga pala tayo. Salamat po sa manonood. five thousand subscriber na po tayo. Salamat po. Ang ating palengke bukas po mula Lunes hanggang Linggo. Alas siyete ng umaga bukas na po yan. O alas otso, palagay nyo ng alas otso ng umaga hanggang alas dos, alas tres. Nagdadatingan po yung mga gulay bandang alas nuwebe, alas diyes, alas onse, alas dose. Sarado po tayo sa gabi ang ating baksakan, kaya wala tayong baksakan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Marami pong salamat sa inyong suporta sa panonood ng ating video, lalo na po dito sa ating YouTube channel. Naabot po natin yung, ah, five thousand subscriber. See you again po tomorrow. Bye-bye. And God bless us all.